Naay mga pangutana, mga kaprobinsya, karong kagabhion na usab, unsay teknik para di ta mautangan? Kini nga uh, kini nga programa, mga kaprobinsya, para nis mga tindahan. So paminaw mo kay naay lima ka mga teknik. Ani na mangutang gid bitaw, no? Kaya mangutang og mga epektos diya sa imong tindahan, ingon na mao na pinakauso karon karon panahon na gyud. Labi na sa panahon nato karon medyo ipit, so utang gyud ang pinaka una gyud diya. So number one, mga kaprobinsya, unsay buhaton nato ana? Kaya naay mangungutang ba, unsa ni buhaton daw? Number one, pagbutang og placard sa imong tindahan. Ayan. Magbutang bitaw kag placard. For example, ha, tagaan to mag-example. Walay utang karon, ugma na. Mo na kasagaran uso, di ba? So ay usba na pod, ingna lang pod nga walay utang karon. Kay kung mangutang ka, magsakit ang imong tiyan. O di jud na siya mangutang kay mahadlok man magsakit ang tiyan, di ba? So, mo na, mga kaprobinsya, na kay mga buhaton nga mga strategy nga ibutang nimo diha sa imong tindahan para ang mangutang mahadlok nimo o mahadlok nga mangutang diha sa imong tindahan. So ingon ana na, mga kaprobinsya. Ikaduha nga tips, mga kaprobinsya, kanang uh, ikaduha nga buhaton nimo para nga dili ka mautangan, kasi buhaton magminaldita. O maldita kayo ang tindira o maldito ang tindero. Kay kung maldita o maldito ang tindero ay di gyud na muduol na mangutang, mahadlok man na sila. Mao na tirada diha, mga kaprobinsya, di ba? So number two na siya. Number three, mga kaprobinsya, ayaw tagda ang imong mga silingan, mga silingan, mga tao nas palibot, no? Ayaw pakighigala nila kay kung makighigala ka nila, ang mahitabo, amigo na mo ay mangutang na kay amigo ug amiga man. So mahurot jud imong tinda tungod sa imong amigo ug amiga diha sa imong komunidad. So ang buot pasabot, ayaw jud pag amigo diha, ayaw pag amiga, ayaw pag gawas-gawas, diha ra gyud ka sa tindahan. So next, mga kaprobinsya, ikaupat, magsira able, sira able ka sa imong tindahan. So buot pasabot, ang mangungutang maingon, ah, sirado man, ah, dili na na sila modayon kay sirado naman ang imong tindahan. Ingon ana ba, mga kaprobinsya, nga mga teknik ba? O sirap di abli, sira abli, sira abli. O kanang sira abli, o di ba? So mo na buhaton nimo kay kung sira abli na, aw dili na na sila mangutang sa imong tindahan. Ikalima, mga kaprobinsya, katapusan ana. Ang ikalima, mga kaprobinsya, tagui ang imong mga epektos. Ayan. Kaya taguan nimo ang mga epektos ba? Kanang Ah, halimbawa, tinapa, gabutang kang tinapa. Isa ka dosina imong tinapa, display. So, butang nilang isa. Labot pasabot kung ingon ana, niya butang asukar na kay twenty kilos nga display. At tagui lang na media kilo na ibutang. Ang purpose ana, mga kaprobinsya, pag naay mangutang diha, na manghangyo diha, ipakita nimong isa lang kabuok ang imuhang display ay malanganin na na sila, mga kaprobinsya, sa pagpangutang. Ay gabi sa atong tanan, God bless.